Mapagpalang araw mga installer, at nandito tayo ngayon sa bubungan ng magpapagawa sa atin. Bale, dalawang bubong na nagkasalubong. Ito sa kabila, yung magpapagawa sa atin, at ito yung ginawa din natin dati. Naka-concrete gutter sa parehas. Pero ito talaga yung magpapagawa sa atin ngayon. At titingnan natin kung magagawa natin ang paraan nito. Uh, silipin natin. So, bal bali yan, ang papagawa sa atin nito, uh, magpapapalit ng yero. Ito, bali itong nasa baba lang, may yero na raw siya at naka-concrete gutter. Nakikita nyo yan. Ang nangyari ay nagpagawa siya dun sa dulo. Ang klebe ng con- concrete gutter na ito dati ay papunta ron. Bali nagpagawa siya ron, mamaya titingnan din natin dun sa baba. At papunta ron ang klebe. Ngayon ay nagsara na doon sa dulo. Ayan, tingnan natin. Nagsara na siya dito, tapos hindi na tubuhan nung naunang gumawa. Pwede sanang tubuhan nila yan para pababa, tapos patapon kung papunta sa kalsada o kaya papunta ron sa kabilang gilid, eh, pwede na rin. Pero ang problema ngayon ay medyo may leak na ang concrete gutter. Kaya in-advise ko yung nagmamayari na lalagyan na lang natin siya ng uh, panibago na inside gutter, uh, stainless kung sakali. Ilalagay natin sa loob, uh, inside gutter, box gutter. Tapos ito sa ibabaw, lalagyan ng capping. Lalagyan ng capping dito. Sa pagpapalitada rin kami dito. Papalitadahan natin. Tapos lalagyan ng capping. Uh, medyo malapad na yung flashing na kailangan natin, uh, capping, para umabot dito sa baba. Yan. Uh, ito mga sampung pirasong yero na five feet yung papalitan, na nine meters ang haba. Mangailangan tayo ng nine meters na uh, gutter at nine meters na capping. Malaki-laki na yung kailangan na capping dahil ano, nandito hanggang baba. Bali, ang mangyayari ay kukunin ko na lang yung sukat ng gutter na kakailanganin at saka uh, flashing. At ito yung isa pang disadvantage ng medyo dikit na ano, uh, nagkaroon siya ng awang.
Medyo mahaba rin. Nasa nine met-, ah, eight meters ang haba niya. May awang siya. Kapag ka umuulan, pumapasok dito yung tubig sa pagitan. Siyempre, maiipon yan doon sa loob. Tatagas sa pader. Kaya kailangan din malagyan ng cover ito. Lalagyan ng flashing. Nakausap ko naman na yung nagmamay-ari dito sa kabila. Oo. Tingnan natin kung anong magiging solusyon para paglagay ng flashing dito sa kabila, para silyado na siya. At punta na tayo sa baba para makita natin ang sitwasyon. Hanggang dito siya. Oh. Dito medyo makipot pa siya. Pagdating doon medyo paluwang. Uh, yan ang kailangan nating uh, masolusyonan. At sukatan ko ang gutter na kakailanganin dito. At saka yung flashing. Medyo malapad yung flashing. Dahil simula dito, aakyat siya pa ganun. Hanggang dito siya sa baba. Subukan natin lagyan. So bale ito, meron na akong drawing ng box gutter at inside na inside gutter. Tapos yung capping, uh, mag, bale twenty-four ang magiging bend niya, parehas twenty-four. Bale ang lalim nito is ten inches. Tapos ang lapad ay three and a half. Tapos itataas na natin dito yung matitira na, na nasa eight. Tapos may pakawi tayo sa purlins na two inches. Pagdating dito sa capping, yan, meron tayong simula dito twelve inches ang taas. Tapos ang ibabaw ay five at eight pababa. Yan yung i-advise natin sa may-ari na gagawa. Gagawin natin. Yan, tingnan na natin sa loob. Baba na ulit tayo. At yan, nandito na tayo sa loob. So bale yan yung sitwasyon sa ilalim. Yan yung inside gutter, uh, concrete gutter. Ito yung dulo niya, nandito dapat babagsak yung tubig. Papapuntahin natin papunta ron sa kusina sa kabilang dulo. Yan, bale ito wala na siyang dadalhin tubig dahil sasambutin na ng inside gutter. Ayan, uh, kakausapin na natin yung may-ari tapos i-ano natin yung detalye ng ating ginawa, ng mga sukat. At antabayan na natin ito sa susunod na mga video.